Hello, hello mga ka-two wheels! Something goes wrong sa isang rider na nadaanan namin dito sa Marilaque. Pauwi na sana kami ngayon galing dito sa aming swimming sa Hidden Paradise Resort. Pero nadaanan namin si Kuya. Hindi makatakbo ang motor niya dahil tumirik at natuyuan nga daw siya ng langis. Napakalayo pa nito mula sa kanilang bahay sa Baras. Kaya paano ang gagawin niya makauwi kung hindi natin siya tutulungan? Kaya naisip namin, ito ang makatulong sa kanya para makauwi na lamang siya. Hinatak na lang namin siya all the way from doon sa pinagsiraan niya hanggang sa Baras dito sa Rizal, all along Marilaque lang din naman. So ayan guys, tignan natin at panoorin nyo kung paano namin siya ni-rescue hanggang sa makarating siya sa pinakamalapit na lugar kung saan doon siya nakatira. Tara guys, panoorin nyo na lang itong vlog na to at sama-sama natin siyang tulungan mga ka-two wheels. Tara, let's go!
Sasama yan sa vlog ko eh. Pwede pa tayo. Ayan mga ka-two wheels, kung mapapansin niyo, mabagal ang takbo natin. Kasi may nadaanan kami dito, paglagpas lang ng Pinlac Falls, dalawang scooter, yung isang scooter tumirik, nag-overheat daw siya. So nagpagandang loob tayo mga ka-two wheels. Hinahatak ko siya ngayon, yung isang scooter. Eh ang layo pa ng uwian nila, doon pa sa Pinugay, may parting Baras Rizal pa yata ito. So tuloy-tuloy na natin yung malasakit, kaya <laughs> eto, hatak-hatak namin siya. Ang takbo natin ngayon is 20 hanggang 30 lang para hindi tayo madisgrasya. Ayan mga ka-two wheels, magandang loob lang, magandang loob muna tayo ngayon, ha? Okay. Yun, nasa likod siya. Ewan ko kung makikita niyo pa yung video na nakahatak-hatak ko siya ngayon.
Okay ka kuya? Okay ka lang sa takbuhan natin?
Okay lang po.
Hindi ka masyadong nag-aalanganin?
Sakto lang po.
Kasi ino-obserbahan ko yung sunod mo eh. Medyo namemreno ka sa likod ko pagka ano eh.
Opo, nag-aalangan po kasi ako, gumigiliwang kasi.
Oo. Medyo inaalalayan naman kita. Pero huwag ka mag-alala. Pinugay kayo, di ba?
Opo, sa may ano po.
Kasi on the way din naman kami papuntang Manila. So baka hanggang doon sa may kanto ng papuntang Pinugay, ihatid ko kayo.
Ah, sige.
Saan ba kayo banda sa Pinugay?
Sa may ano lang po, kahit doon lang po sa may shop po ng ano, tropa. Sa pinapasukan ko po.
Painaan po.
Sa painaan po.
Sino yung angkas nung kumpare ko? Ikaw? Pagka malapit na tayo doon sa sinasabi niya, kausapin mo yung sinasakyan mo. Mauna kayo sa akin para doon tayo tatabi mismo doon sa sinasabi mo, ha?
Sige, salamat.
So, ayan. Sa'yo, ano pangalan mo, kuya?
Ryan Rosales po.
Ryan Rosales. Sige. Sir Ryan, buti na lang nadaanan kayo namin. Kasi talagang wala kayo. Tignan nyo naman, dinaanan natin. Wala kayo talagang makukuhang rescue doon.
Delikado rin po.
Oo, delikado. Saka padilim na. So, ayan guys, sila yung mga tinulungan natin. Ulitin mo pangalan mo, sir?
Ryan Rosales.
Sir Ryan Rosales, siya yung may-ari ng motor na nadaanan namin nasiraan. Tapos ito yung mga kasama niya. Anong pangalan mo, kuya?
Russell.
Russell?
Del Rosario.
Del Rosario. O yan, si Sir Russell Del Rosario. At ikaw, sir? Ano Joseph?
Joseph Calme. Calme.
Calme? O, si Sir Joseph Calme. Ayan. Sila yung mga nadaanan natin kanina doon sa may lugar na paglagpas lang halos ng Pinlac Falls yun. Tumirik yung sasakyan niya. Ano naging problema nung motor mo, kuya?
Nag-overheat po.
Yun, nag-overheat. Tapos nung dinadaanan namin siya, hatak-hatak siya ng isang scooter din, ng Mio. Eh matarik yung paakyat. So medyo nahirapan din yung kasama niyang hatakin siya. Kaya nag-decide na kami na tulungan at hatakin na rin yung motor niya. All the way doon sa lugar nila sa may Pinugay. Kita mo, <laughs> layo guys, no? Ang layo ng uuwian nito mga to kapag hindi natin sila tinulungan. Ha?
Saan pa sila uwi?
Pinugay. Sa dinaanan natin.
Bago mag-Shell Buso.
Bago magbuso-buso Shell. Ayan. So, ayan sila. <laughs> Ayan, kahit pa paano nakatulong tayo, nakapagkawang gawa na naman tayo. At si Kuya Dan ay masaya pag nakakapagkawang gawa sa kapwa. Ayan sila. Mag-i-enjoy lang sana sa isang linggo, isang araw ng linggong rides. Pero yun, medyo <laughs> inalat yung motor ni Kuya. <laughs> Hindi kinaya yung mga ahonin doon sa dinaanan natin. So ayan guys, medyo mag-stop over lang tayo dito sa may Sampaloc and then konting bawas ng IBS. Ayun, masasakit na yung mga IBS namin. Alam niyo ba yung IBS, mga guys? Ha? Hindi niyo mararamdaman sa scooter yun, pero sa mga ganitong motor, Dinadanas namin yung IBS. May idea kayo kung ano IBS? Ha? Wala. <laughs> Bubulong ko sa'yo. Ipit Betlog Syndrome yun. <laughs> Yun yung IBS. So, yan yung tinatawag. Inaabot na namin pag <laughs> sa takbuhan.
Yung sticker, binigyan ko ng sticker ko.
Ayan. Yun nga pala guys ha, kahit pa paano.
Pangalan niya uli, Russell, ano?
Pasilip na lang ng page natin para makita nyo rin kung paano natin natulungan yung mga katulad ng ganitong sitwasyon.
Russell? Sunog na nga yung clutch.
Ayan. So, ayan.
Ayan, ang mga sticker ni Kuya Dan. Siya yung vlogger.
Ayan. Ayan si Kuya Elmer, siya yung nakakita ng idea na tulungan to mga ito.
Kawawa naman kasi. Kaya tinulungan namin mga paps.
Ayan.
Dahil ano yata, naubusan ng langis yung Mio niya.
Natuyuan na lang is, nag-overheat.
Alam mo naman yung, siguro sabi nila yung issue ng M3 ay yung natutuyan ng langis. Kaya ito, inabot siya ron sa may Marilaque.
Ayan. Yun, ang inaabot. Buti na lang nadaanan natin sila kahit paano nakapagkawang gawa tayo sa mga to. So ayan guys, konting pahinga lang, bawas ng IBS, ihe, ayan.
Grabe ah, layo din nun ah, ilang kilometrahe din.
Larga na naman tayo. Huwag kayong mag-alala guys, hindi natin tatantanan to mga bata na to na hindi sila matulungan ngayong araw na to. Yan ang task ni Kuya Dan, okay? So ayan guys, ayan yung motor niya. Nakatali sa motor ko. Ayan.
Ramdam mo pag puro pelo siya eh.
Ayan, tinutulungan lang natin tong mga batang ito na nadaanan natin dito sa Marilaque, galing doon sa may parte ng Infanta. Ayan. So, uwi sila ng Pinugay all the way doon sa dadaanan natin, pauwi na rin naman. So, ayan. Sama-sama tayo at kahit papaano, dahan-dahan lang makakarating din tayo sa lugar nila. So, ayan. So, nandito muna kami sa may parte ng Sampaloc dito sa Tanay. At medyo magpapahinga ng konti. Ayan, ayan sila kuya. Ayan yung mga kaibigan nating nasiraan sa kalsada. Tinulungan lang natin.
At dahil nga may hinahatak tayo, hindi natin <laughs> kailangang magpatakbo ng matulid. Medyo disgrasya lang ang aabutin natin nun. Kaya ito, takbong pogi lang tayo mga <laughs> katuwis ngayon hanggang makarating tayo doon sa kanilang lugar. Anyway, sanay naman tayo sa takbuhang pogi, di ba mga katuwis? So dahan-dahan lang, makakarating din tayo niyan.
Ayan, nandito na tayo ngayon. <laughs> Tinanggal na nila yung tali. Nandito na tayo ngayon sa kanila. Ayan. Masaya na si Kuya, nakarating na siya sa kanilang lugar.
Salamat. Sir, salamat.
Ayan. Paano sir? Thank you ha.
Salamat po.
Okay lang. No problem. At least nakabalik kayo ng safe.
Oo, salamat po.
Ayan.
Okay, sticker pre.
Ay, Kuya Elmer, pakibigyan siya ng sticker. Ayan.
Talaga naman. Kuya Dan, yung hinatak si
Ayan. Salamat sa inyo ha. Follow nyo ako, sir ha.
May karera ng karera.
Ayan, sir.
Uy.
Nasa ulitin, sana magkita ulit tayo.
Salamat. Salamat po.
Thank you, thank you, thank you. Salamat, sir.
Salamat po.
Paano? Good luck. Bye.
Po kayo sa biyahe, sir.
Okay, bye-bye.
Ingat po sa pauwi po. Ay, ingat po.
Okay.
Salamat po.
Ayan, nakatulong na naman. Nakagawa na naman tayo ng simpleng kabutihan sa ating kapwa. Ayan, si Kuya Dan. Simple lang, simpleng kabutihan sa isang simpleng rider. Thank you! So, tara na, let's go! Okay. Ayan, nakagawa tayo ng isang simpleng kabutihan sa ating kapwa. Tara na! Okay. <laughs> Dora. Okay.